Good morning, Thailand! First, second day in Thailand! Pero what? Ayan. Asan kaya sila? Hindi ko alam kung nasan sila. Pero nauna na silang kumain yung iba. Late akong nakagayak-gayak. Kasi pretty-pretty muna ako dapat ang atake ng atin, no. Yun, oh. Tapos dito sa kabilang view natin yung seaside. Ay, ayaw magsibukas nila ya. Cardiac ka. Yun na nga, punta muna ako sa lobby para mag-e-at. Charot, e-at, et. Mag-et muna kami. Para ready to go na sa next adventure namin. Sabi, shall we go now? Di ba? Yes, loves. Ano, ano? Iba! Ano? Naka! Puro egg yung ulam na. Iba-ibang klase ng egg. Ay, ay bongga. Puro egg ha. Ano yan, te, mami?
Ha?
Mami?
Mema.
<laughs> Carjack. Carjack, akala namin yun lang, te. May yogurt din, oh. Akala namin yun lang. Meron pa pala dito. O yun, oh. Bread. Hindi ko alam pa bread din siguro yan. Chia to. Yes! May rice din, te. Ang dami pa pala dito. Hindi namin alam kasi nga. Akala namin yun lang. Check natin. Oh, pasta. Chicken. Anong chicken to? Trying their food na. Mami yan, te, mami. Yes, mami. Ay pala. Puro egg. Different egg yung titikman natin today. We are down for dessert and yogurt. Yes, ito na ang atake ng yaman-yamanan natin. Charis. Tingnan natin kung masarap. Huwag na nga. Okay lang natin.
Dadalian natin.
Kaya siyang laman, te.
7:33.
Cardio ko lang laman.
Ha?
Walang laman. Croissant. Sarap ng berry nila dito. Tapos ito, oh. Bongga yung mga ano nila dito, fruits. Ang tatamis talaga. Tamis. Ito pala yung atake nating outfit today. Next day. Yung ating mala zebra zebra ang atake natin. Ayan. Hala, natutulog pa siya. Tara na, te. Aalis na, te. Yes.
Yes.
Okay lang. Yes.
Yes. Uy, uy, uy. Gago ka. Sige.
Te, yes! Hindi na mabubunggo yan. Yes! Baka malagdag yung ano sa kilay. Tingnan ako ng room nyo. Ay, taray, nagpapamaganda na naman siya. Arigato, thanks. Ano naman yon?
Good morning.
Yes. Captain Cup!
Ay, hindi ganun yan, te. Hello, hello, hello! Ganun yan. Uy! Uy! Yes! Uy! We will be packing our baon na kasi may gagawin daw tayong activity ngayon. Sabi, magbaon daw kami ng mga damit. Ito siya. Magbaon na kami. Ito na yung dadaling ko. Pero ito yung atake ko for second day. Ang aking zebra look with my greenish black. Okay? As lipstick, magbabaon na rin ako nito. One less lonely girl. One less lonely girl. So now I am low battery, so I would be charging first. Oh, see you soon later. Let's go now. We're going to Mama Beth and Ate Jackie's room. Pupunta na kami doon para sunduin sila kung nakagayak na din sila. Ayun, fresh na ako. Ito na dadalhin ko damit later. <laughs> Hi, charger, I forgot. Okay, I will be going back for my charger. Saan ba sila? Alam mo ba?
Ah?
Alam mo hanggang sila?
Ano?
Mama Beth. Sila Ate Jackie.
Oh.
Ano alam sila? Hindi ko din alam.
8:03 yata ito.
Naku, eh baka naman tayo. Sino makatok natin dyan? Gaga ka.
8:03 nga, alam ko na dinig ko.
Ah, sige, ito. Ito tayo. Ay, yung baso. Carjack.
Tsaka
Ayan, ito. Sa iyong dibdib.
Ay, mag-open.
Ay, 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 tatay. Ate, pag may tao dyan, correct ko.
<laughs>
Yes! Ala! Yes! Ganda.
8 floor, 8 floor.
8.
Kasi 8, yeah.
8, ayun, te.
Yes!
Nakapag-facial, ano na din ako. Yes!
Yes!
Ganda!
<laughs> Meron pang
Pero nawala pa akong makeup. Maya na lang. Doon lang tayo kay Ate Jackie. I-petsaya Johnson.
Chongqing Patay.
Johnson, oh.
8:03 yata sila.
803, sure ka ha. Jackie!
Uy! Yay, tama! Tama ako. Ang galing ko manghula.
Yes.
Yes!
Pass natin tsinelas natin. Yes.
Oh, nakalimutan ko yung ganyan ko.
Sana all. Yes. Alam na may mga zebra-zebra.
Yes! Yes!
Yes.
Yes!
Bagay na bagay ka doon, zebra.
Yeah!
Yes.
<laughs>
DRY. Yan na yun na?
Ha?
Yan ka na?
Ito na ako, bakit?
DRY. Look, oh.
Ako magpapalit akong pang ADB.
Oh, ikaw, ayan na yun, te.
Effortless.
Yes! Pipilit niyo, no?
Sabi ko, may plancha pa dito.
Ma?
Tatabi tayo kay tita.
Yes, oo. Hindi nga, ipil ko. Tita, sa'yo ba kami tatabi? Sa'yo kami tatabi?
Tatabi tayo kay tita.
Tabi lang ng tabi.
Si tita kasi yung ano, yung tulay.
Oo. Kasi, ano yan? Di ba kailangan magdala tayo ng passport lagi? Ano ba yung isang kailangan natin dalhin?
Manager, yes!
Manager, oo. Kasi wala tayong dalang pera. <laughs> Laro. Yes, ito, oh.
Mabubuhay kay manager!
Yes!
Hindi nga, nabuhay tayo.
<laughs> Ilo yung manager natin.
More bosses to come.
Yeah, 4 months.
Yes! Ito lang, buhay ka na.
Ito yan! What up?
Madam!
Katabi ko si Madam.
Yes! Dayaan ang lala mo.
Bigla naging madam eh.
<laughs> Siguro nagpapadeliver pa kayo dito.
Nung nakakita ng gold eh, madam!
Oo, oh, madam! Siguro nagpapadeliver pa kayo dito, no?
Ay, meron kaming ano, masahistang ano, personal, tigisa kami.
Oo. Oo. Ay!
Totoo?
Oo!
Kailan?
Napagod kasi kami, nangawit yung ganito ko,
Kailan?
Siyempre, isa-request mo lang kay madam.
nagpapasok kami ng...
Uy, sakit ng katawan.
Kailan? Yes, Carjack. Ano ba pupuntahan mo?
Te, tulungan mo naman ako.
Ano lang, te? Lagi ka nagagamit mo na lang ako, te.
Kasi hingi ako ng band-aid.
<laughs> Ate, kaya mo yan. What? Oh, ano yan? Ano sabi mo?
What is, hindi nila yata alam yung band-aid.
Band-aid?
Band-aid. Once you have scratch, you put some band-aid. No, no. Thank you.
Thank you. Wala silang Band-aid.
Thank you so much.
So, wala silang Band-aid hotel.
Yes.
Hindi band-aid tawag sa kanila.
Ano yon?
Sabi niya, what band-aid?
Medical aid. Yes! It is so. Kines, aray, Cheres. Cheresi. Uy, ano yun?
Ang hirap naman mag-English din.
Damit ata to ni Ate Chico. Ate Chico, damit mo.
Uwi ka naman.
May nakalaglag.
Ay, sorry. Sorry. Picture mo si Madam Angie SB, oh. Picture mo si Madam. Angie, oo nga, Angie SB. Madam, oh, next post, Madam. Yes, Angie SB sa gilid.
Yes!
Madam. Oh, ano niyo kami? Madam, ano kailangan? Wait lang, wait lang. Ayusin natin, Madam.
Na-plancha ko na yan.
Ayan, ayan. Ayusin mo yung picture kay Madam. Ayusin mo yan, te. Bilisan mo, te. Madam. Ay, yes! Labad na labad. Yes, card.
Maganda ba da?
<laughs> Yes! Yung hair, wait nga lang, Madam. Madam, yung hair, Madam.
Ayan.
Oh, go.
What's na dyan? What's na dyan?
Oh, bilis, bilis. Madam. Madam. For the vlog, Madam.
Nung nalaman na, doon daw sa financier na, oh, kailangan daw tatabi siya kay Bibi.
Yes.
Nung na pinakita ko yung gold ko, ito lang pwede na.
Yeah, madam, yes.
Ay!
Oo. Ay, doon kayo, Madam.
Siguro makikitulog na rin ako sa kanila.
Uy, alis, Madam. Alis, Madam.
Madam,
No, no camera!
Madam.
No camera!
No camera. No camera. No camera.
Gago! Ano? No? Ba't ganon?
wala na siya masabi. Huwag na daw pumunta kay Bibi, sa akin na lang.
No camera. No camera. No camera.
Gago ng puta.
No camera.
No person!
No.
No,
No picture. No picture.
No touch, no touch, no touch, no touch, no touch.
No touch. No.
Ayan, yan.
No, no.
Yes, camera dyan.
<laughs> Ay, talaga? Pag ikaw may kausap na English, wag mo akong kakalaw usapin, ha?
I can...
Yeah, no. <laughs>
Nabaya ako doon. Cut mo yan, ah.
Ay, ganun na. Mga KatEki libre.
Hi.
Hi!
Ay, mga KatEki.
Hello, mga KatEki.
Ba't kita si tita?
Two blueberries, madam.
With madam, with madam. Yes, with madam.
Ah, matcha.
Ay, matcha.
Ano order nyo?
Thank you, madam.
I don't know.
Thank you, madam.
Madam, thank you, madam.
Yes, madam.
Yes.
Ay, what else?
<laughs> What?
What else?
What else? Yes!
What else? Everything.
Yes! We love more.
Take all, take all.
We love more.
Tara, yes, yayamanin. SB, SB lang, tapos ganyan. Yes!
Perfect.
Tapos yung mga, ano to? Matcha and, yes.
Ano ba to?
Cheesecake.
Blueberry.
Blueberry cheesecake.
Yes.
Yes, yaman. Yes. Ikaw, ma? Masakit? Masakit siya. Yes. Tayo muna, tayo muna. Yes.
Kahit ano kainin di.
Later, madam. Later. Later.